Hi, hello! Masagana at masayang buhay po sa ating lahat, sa aking mga ka-okay, sa ating mga kaibigan na patuloy na sumusuporta sa aking mga video, sa aking mga subscriber. Shoutout po. Ah, uh, ito po si Coach Manny ay meron na namang isi-share sa inyo na isang video na sana ay makatulong ah, na magkaroon kayo ng idea, lalo-lalo na sa pagtatanim. Ngayon po ay uh, ang ating video, mag-aani ako. Pero this time, hindi prutas, hindi gulay ang aking aanihin. So tingnan nyo lang po kung ano ang ating aanihin. Let's go! Boss. Nandito na ako ngayon at uh, ito papakita ko sa inyo kung anong aanihin ko ngayon. Okay, ah uh, lapit mo, lapit mo yung camera. Yan, para makita nila. So ito po ang aanihin ko. Ah, uh, ewan ko kung napanood nyo yung uh, video ko dati. Ah, yung video ko na kung paano gumawa ng uh, organic fertilizer galing sa mga leftover from the kitchen. At ito na po yun, ha? Ito na yun. Ngayon ay mag-aani na ako, kukunin ko na at uh, pakitutukan nga ito. Ah, uh, yun lang sasabihin ko sa inyo yung mga dapat iwasan. Ito, pag uh, magko-compost tayo, tanggalin na natin ito kaagad. Ayan oh, kasi ayan, ayan tuloy mag mag uh, magbibistay pa ako nito. At ito po, kung mapapansin niyo, tinubuan. So yung mga buto-buto, ang pwede natin gawin ay tanggalin na kaagad natin. O, kagaya nito oh, may buto rin ng uh, manok, buto ng manok. Mga buto ng uh, prutas, kailangan din pong uh, alisin na kaagad natin para hindi na tumubo pag gumawa tayo ng compost. Ayan. So ganito po. Okay. Ngayon po ay uh, eto na, kukunin ko na. Hindi ko naman to pwedeng i-ano kasi may mga halong mga buto-buto, may mga lalaking buto, kaya ang gagawin ko, bibistahin ko para masala natin at makuha natin yung uh, napakatabang uh, organic fertilizer galing sa compost. Okay. So, ayan, tutukan mo. Ayan, ganito lang po 'yon. Kung mapapansin nyo, yung ibabaw ay talagang lupa na. Kaya ayan, yung ibabaw lupa na, kaya ano? Kaya ibig sabihin, ay lupa na rin siya lahat hanggang baba. Ito po, kung ang kagandahan sa ating compost, nakita nyo may mga bulate oh. Pinasok na rin siya ng mga bulate, kaya yan po, may halo na rin niya na ano, vermicast. Ito kami mga bulate. Ayan, napakarami pong bulate oh. Ayan. So meron na rin vermicast.
So ngayon, ang gagawin po natin ay uh, bibistahin ko na para mawala yung mga yung mga ano, mga shell ng tahong, yung mga malalaking buto para mawala na kasi yun ang isang pagkakamali natin, ano. Uh, pag inayaan natin na kasama yung mga buto tsaka mga shell ng tahong, kailangan from the start tanggalin, tanggalin natin para hindi na natin talaga bistahin. Ayan. So ito po. Meron pa siya mga balat ng mangga, oh. Ayun, dapat ay balat mangga, ano, ah, uh, ano ng mangga? Buto. Yan po mga buto ng mangga na yan, posible ang ano, tumubo. Tapos po sumunod. Ayan po, natapos ko nang uh, bistahin yung ano, yung mga compost natin at uh, ito, kung mapapansin nyo, alam niyo po itong lupa na ito napakayaman. Dahil kung mapapansin nyo kanina, ito, may mga bulate pa yan, oh. Meron pa mga buhay na bulate. Ibig sabihin, may kasama na itong vermicast. Kaya napakayaman nitong, uh, nitong uh, compost na ito. Ngayon, paano po ba ito gamitin? Puro ba na ilalagay natin sa halaman? So, hindi po natin ito ilalagay ng puro dahil uh, baka sobra-sobra ang taas ng nitrogen nito, eh hindi balanse. Kaya ang gagawin po natin ay pwede natin itong ihalo sa lupa na ating pagtataniman. So, hindi natin ito pagtataniman ng puro, kundi ito ay uh, uh, ihahalo natin sa lupa. Diba? Palagay natin, uh, pwede natin haluan yung lupa ng uh, thirty percent nitong, uh, nitong uh, compost material na to. Napakayaman po nito, kaya talagang napaka subo ko na ito talagang sa mara. Alam niyo yung mga tinanim ko rito. At saka ito the best sa pag, uh, pag magpupunla ka. Magpupunla ka pa lang. Ay naku, napakaganda pong gamitin na to talaga naman. Uh, napaka uh, one hundred percent yung germination na kasi napakaganda nitong lupa na ito. Okay. So ito naman, kung mapapansin niyo, ito. Ano bang pwede natin itong gawin? Ah, uh, so ito pwede natin itong makuha yung uh, mga katas nito. Ang pwede natin gawin ay uh, lagyan natin to ng ano, ng uh, tubig para masipsip yung mga katas nito. At uh, pwede ito yung mga ito po yung mga pinagbistayan. Lalagyan natin ng tubig. Tapos uh, yung uh, tubig, pag binabad natin to, yung pinagbabaran, pwede natin idilig sa mga halaman ay napaka napakaganda pong pandilig yun. Lalagyan natin tubig, oh. Didilig ko. Ngayon, ito na po yung ating uh, yung inani ko na ano, na napakayamang uh, compost material, ha? Ito po yung uh, two months ago, dun sa ating mga leftover from the kitchen. Ayan po. So ngayon, ang pwede natin gawin ay uh, lalagay natin sa lupa, pero lagyan natin ng mga thirty percent lang. Huwag masyadong marami kasi uh, sobrang baka naman ano, makasama sa ating pananim. Ngayon, ito, pwede rin naman natin itong gawing tea. Pwede natin itong ibabad at yung pinagbabara, pwede natin ipandilig. Ayan.
So ito po, at uh, ayun, sana po ay uh, meron kayong natutunan doon sa ating uh, video na nag-ani ako ng aking uh, mga compost, yung aking mga leftover from the kitchen. Ginawa nating lupa, ginawa nating pataba. At ito po ay napaka-organic talaga. Ito po yung the best na na panglagay sa ating mga halaman. Gagamitin natin para tumaba ang ating mga halaman. So maraming maraming salamat po at uh, sana subaybayan niyo yung aking mga susunod na video about uh, organic uh, farming dito sa ating urban gardening, Rooftop gardening. Ayun po. So maraming maraming salamat. God bless you all. Mabuhay kayong lahat. Bye!